Ayan guys. Gabi na ako natapos. Ayan, tapos na ako nag ano ng mga damo. Ito, hindi na gaanong tumubo dito kasi ang kapal ng mga damo-damo na yan. Ito yung wild strawberry. Tinanim namin yan. Ang maliit na bunga. Maliit na bunga nito. Yan. Ayan. Huminga na talaga sila. Nakahinga na. Wala na yung mga damo. Kunti na lang. Kunti lang damo. Hindi ko na, sakit na likod ko. Yan o. Daming bulaklak o. Lapit na siya mamuo. Ayan. Ayan o. Ayan yung strawberry na maliliit. Ito. Ito yung nilinisan ko. Ayan. Ayan. Wala na siyang damo. Na umapaw. Talagang nakahinga na talaga siya. Ayan. Yan. Pagod na. Namulaklak na sila. Taka dito tayo sa ano. Ito patatas, tumubo na yung tinanim ko. Dito, yung nilinisan ko yung malalaki na strawberry. Ito, namulaklak na. Pero yung ribs bar, dami pang damo. Next time na lang yan. <laughs> Sakit na yung likod ko. Oo, sakit na yung likod ko naglinis. Yan, may tumubo na naman damo. Namulaklak na sila, oh. Malapit na siya mahinog. Ayan yung mga saha niya, oh. Ilipat na na. Tanggalin yung luma. Ayan. Ayan, namulaklak na. Lumaki na sila ulit. Yung mga patatas. Eh, ang lamig na. Ang lamig magpagabi. Yung violet na patatas. Yan, carrots. Carrots dito. Carrots yan. Yung tinanim ko. Ay, ayan, ayan. Ayan yung chicharo. Katanim lang ngayon. Tapos yung tinanim ko dati, ayan. Ayan, lumalaki na siya. Ito yung root.